Hi Leo! Second half of twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. Ano nga bang ganap? Anong parating sa inyo? Anong mensaheng gabay ang kailangang marinig ng mga Leo, ng taong nakikinig ngayon? Leo, anong ating maiiwan para sa inyo? Message? Leo. Leo. Second half of twenty twenty-four, ano pong ating maiwan para sa kanila? Ayan, may umaangat pa. Add lang po tayo ng ilang messages. Will be straightforward hanggat kaya. Okay. Leo. Uy, ang dami. Bilang nakita ko yung Seven of Cups, madami. Parang madami talaga. Ito po, maraming options, maraming ganap, maraming pwedeng parating, offers, opportunity, claim na natin yan. Bilang nakita ko ang Page of Swords, the Six of Wands, okay, sa isahin natin, the Ace of Swords, Knight of Cups, the Seven of Swords, Four of Cups, and the Two of Swords. Ito na, ayusin muna natin. Ano? Leo. Guys, tayo po ay general reading. Still, just only take what resonate po. Sa realidad, kahit pa pare-pareho kayo ng sign, ang bawat isa po ay meron pa rin pagkakaiba. Sa sitwasyon, posisyon, relasyon, purosyon, ano, pero Leo. Eto na, yung una kong na-mention. Seven of Cups, ang dami, ano. Offers, opportunities, pakita natin sa live. Live na live po tayo ngayon sa F B. Salamat po sa iilang nananatili. Meron tayong three thousand viewers. <laughs> Charis, tatlong viewers lang nananatili kasi ano na, anong oras na? Time check. two thirty A M. Ayan. Salamat po sa nakikinig, nagtsatsaga. Nilalive na talaga natin ang bawat reading. But anyway, Leo. Napakaganda. Ito hindi ko tinatamisan. Pero naway wag lang din po lalaliman. Gaano man ito kalaki, kaliit, pero meron tayong nakikitang success. Yes guys, especially po sa usaping karera. Actually, Astrologically, ito mag-share lang ng ilang info si Moonchild. Second half of twenty twenty-four, si Jupiter, ito yung pinaka-favorite nating planet because siya yung tinatawag na planet of luck, abundance, expansion, giver of gifts. Ayan. It will enter Leo, your eleventh house of hopes, wishes. Ano ba ito? Babalik ko ang katanungan sa'yo, Leo. Ano ba yung nasa puso mo? Yung ilang dasal mo, yung ilang pangarap, ambisyon mo. Maging ano pa man yan. E-claim natin, ano, yung na-mention ko, na merong success. Pwede mo na itong matanggap. Pwede mo na itong mabigyan ng pag-aksyon. Anything you've hoped for. Kumbaga, ito yung nandito yung hopes. Andito parang kahit kakarampot na pag-asa, kakapit ka dyan, merong liwanag, merong magagandang posibilidad. I-claim natin yan, ano? Sumasang-ayon po ang ilang doggies na kung saan maaring kailangan nating mag-pause. Wait lamang po. Ayan, naway magtuloy-tuloy ang katahimikan. Pasensya na po, pero eto na. Sumasang-ayon talaga. Maaring yan yung ano, no? Gaano man kaganda yung ilang na-mention ni Moonchild, yung ilang possibilities, opportunities. Siyempre pa wala namang perfect. Meron at merong ilang hindrance or pwedeng maging hadlang. At minsan wala tayong ilang kalaban dito, guys, kundi ang ating mga sarili. Diba? Minsan napapanghinaan tayo ng loob. But to be honest, ayan, meron talagang hadlang ako nakikita rito na ni-mention ko. Wait lang po. Ano? Okay. So, ito na. Medyo matagal tayo napapos, ano? Siyempre gusto naman natin tahimik ang paligid kahit paano para may parating ko ang mensahe, Leo. Bilang umangat dito yung success. Ayan, again, gaano man kalaki, kaliit yan. Yung tagumpay na pwede niyong makamit, especially nga po sa buhay, karera, trabaho, pag-aaral. I will be honest, merong umangat dito. Dahil kayo itong, merong big wins, may panalo, may, may ipapanalo ka eh. May pag-angat, may pag-level up, may ilang options, offer, opportunity. So dito, kung hindi man, sabi ko nga, kung hindi man sarili mo lang din ang kalaban mo. Minsan wala tayong kalaban, di ba? Kundi yung pakiramdam. Minsan, hindi maiwasan tayo nagiging nega. Minsan, napagdududahan natin ang sariling kakayanan. So, wag ganon, okay? Pero if ever, kasi merong umaangat dito na, kasi nga po, may pag-angat eh. Para bang yung iyong public image ay mapupuna ka eh. Ikaw yung maaaring tingalain at gawing inspirasyon ng ilang tao sa iyong paligid. At dito, hindi maiwasan. Dahil wala namang perfect. Pero may umaangat dito na, um, ito maaaring wala kang ideya. It could be a secret emotion na Para ba nakikitaan ka nila na isa kang challenge? I mean, or na-challenge sila sa'yo. Maaaring wala kang ideya in a way na um, hindi mo alam kakumpetensya pala ang tingin sa'yo. So, umangat yung pagiging competitive ng ilang tao sa iyong paligid. Or worse, ay parang na-insecure or nagsiselo sila sa kung ano yung ma-achieve mo or kung ano itong nararating mo ngayon or mararating mo sa susunod na mga buwang ito. Hindi mo pa man ito ma-realize sa iyong sarili, Leo, pero umaangat ka. Merong magandang movement, may magandang flow kung saan nakikitaan ka ng galing. So, dalawa, dalawa lang nga po yun. Maaaring ikaw ay, ikaw ay nagiging challenge or nagiging inspirasyon sa mga taong ito sa iyong paligid. So, sana more on, nagiging inspired lang naman sila. At napupunta doon sa pakiramdam, ay kailangan kong galingan. Kasi nga ang galing mo, Leo. Yung ganun lang naman, hindi kailangang laliman. So, if ever man talagang merong isang person na umangat kung saan merong katotohanan na marinig ka kahit sa simpleng balita, impormasyon sa iyong paligid, trabaho, pag-aaral, life in general, sabi ko nga nag-highlight kung saan yung pangarap mo lalo, yung iyong ambisyon. Sabi ko, um, kung meron mang big wins sa iyong buhay, kung meron mang tagumpay talaga, i-claim natin yan, ano, tanggapin na natin yan. Then, lalo pa kung meron itong ilang mag-appear na hindi natin maiiwasan, na maaaring sila yung nagiging nega at times or nagsiselos, ganun. Big wins, then, ikaw na lang itong mag- mag-adjust. Be the bigger person na lang sa sitwasyon. Okay? Kumbaga, unawain na lang. Ganun talaga. Hindi natin maiiwasan ng ilang um, pwedeng iparating ng ilang tao sa paligid. If ever lang naman, yun po ay mag-apply para sa ilan sa inyo. But I see new beginnings. Opo. May ilang, sabi kong opportunity, may pag-level up sa position ba ito? Or may promotion? May ilang breakthroughs na pwedeng ihain sa inyo ang mundo na ang ganda. Positive possibilities saan man, uulitin ko, nag-highlight ang inyong ambisyon. So, nasan ba ang pangarap? Maaring ito ay isa sa matagal mo nang pinagdadasal, matagal mo nang gustong marating, mapuntahan, ganyan. Positive opportunity offers or new client kung kayo ay mga negosyante or self-employed, magagandang posibilidad. Ace of Swords, the Page of Swords, new beginnings. Yes, maaaring sabi ko nga, merong, meron kayong ma-achieve eh. Pero more on the pag-level up to. Halimbawa, Sa kung nasan kayo ngayon sa posisyon, may pag-level up. As I've mentioned, it could be a promotion. So, merong ilang kayong pwedeng matapos or tatapusin or iiwanan in a way kung meron mang bago talaga na umangat na offer sa ibang kumpanya, ibang posisyon. Pero definitely, may pag-angat po. I-claim natin, okay? Ayan, ang maiiwan ni Moonchild. So, yung pinaka-word din natin, this is not the best time para pagdudahan mo ang iyong kakayanan. This is not the time, second half of twenty twenty-four, to sit back para lang, ano no, kumbaga, bigyan ng pag-aksyon. Ito po ay something na, of course, kailangan tulungan din ng sarili dahil yung opportunity, guys, iba-iba tayo dyan, hindi lahat ay kusang dumarating. Kumbaga, patuloy, as long as andito ang puso mo, andito yung dasal mo, yung hopes and wishes sa buhay. Patuloy kang umuusad, patuloy kang humahakbang, patuloy kang sumusubok, walang imposible. This is the year, second half of twenty twenty-four, to take back your power. At gamitin mo itong power na ito o lakas na ito physically, emotionally, mentally, or even financially. Gaano man ano, no, kaliit yan or kalaki, sabi ko nga, yung tagumpay natin nakikina, nakikita. Ano man yung ngayon, kung anong meron ka ngayon, kung ano yung available resources ngayon, kung, kung andito kayo sa punto na gusto nyong magnegosyo, ayan, kung ano man yung ngayon, take action. Kasi magaganda yung possibility po na ating nakikita para sa inyo. Okay, ano pa bang ma-add natin para sa mga Leo? Okay, meron ako, <laughs> ano no, medyo overwhelming bilang merong ilang hindrance tayo nakita, merong ilang glitch. Yes, may tagumpay, pero sabi nga nila, hindi natin agad nakukuha yung tagumpay o hindi natin naman, na, um, hindi tayo umaangat ng ganun lang. I mean, patuloy na merong ilang hadlang. Di ba? Minsan nga, mas, kung kailan nasa taas ka na, parang ang daming humahadlang. Ayaw nilang maniwala palalo. I mean, kino-question ang iyong kakayanan. So, medyo overwhelming. Maaaring ma-overwhelm lang kayo sa ilang ganap. Sa dami nito, yes to opportunity, Leo. Pero take it easy. Hindi mo kailangan ma-pressure. Isa-isa lang. Okay? Um, eto. Kasi, possible for some of you na makaramdam kayo or maisip nyo lang itong sitwasyon nyo na eto na yun eh. Eto na yung maaaring pinagdadasal nyo na matagal. Eto na yung kahilingan nyo, yung patuloy nyong binibigyan ng movements.
at paggalaw. Pero wala tayong control. Lagi niyong alalahanin kasi meron tayong nakikita dito. Parang selos, insecurities, eto reversal tayo every time. Parang ito yung maramdaman nyo sa isang tao or sa ilang katrabaho or sa inyo mismo sarili. Sabi ko nga minsan wala tayong higit na kalaban kundi ang ating mga sarili. Lagi niyong tatandaan if ever mag-apply yun na wala tayong control sa lahat ng bagay. Lalo pa sa pwedeng maramdaman ng ilang tao sa paligid. If ever mag-apply yun na meron talagang someone or ilang tao na hindi natutuwa or matutuwa sa iyong pag-angat ng kagalingan, ibaling mo na lang, okay, yung iyong enerhiya o atensyon sa ilang sektor, napakadami. Seven of Cups, maraming pwedeng ihain sa inyong mundo. Huwag kayong ma-stuck doon sa pakiramdam na yon kahit sa simpleng opinion or komento na pwede niyong marinig sa ilang tao. Kasi pwede kasi ditong umangat ang inyong pagiging ano eh, yung inyong mga sensitivity or sensitive side na ayaw natin. Baka, baka ma-stuck kayo doon. Okay? So, focus na lang on the positive. Yung energy, i-divert sa mas alam niyong meron kayong benefits. Ayan, di ba? Tama naman. Mm-mm. Huwag tayong mag-rely doon sa ilang negatibo. Stay positive. Find other ways na alam mong makakatulong sa'yo kaysa dito sa pwedeng magpahirap sa'yo. Ayan. Okay. So, other messages, relationship-wise, aangat yung iyong pagiging sociable or ang iyong social sector. May pag-highlight sa ilang tao na especially mal- madalas ay pwede itong part ng iyong friendship or community, organization na meron ka. Ilang um, workmates, ayan, napakalawak, ano, napakarami nga, sabi ko nga limitless po. So, be open sa ilang possibility. Sabi ko nga, i-divert ang energy kung saan kayo ay higit na nagiging or magiging masaya. Ayan. Yung inyong mga social side, ipakita rin yan. Or maybe isang indikasyon yan, lalo pa nga po kung mag-apply yung ilang stress, ilang tension, or even conflict for some of you. I-divert yung energy sa kung saan kayo pwedeng mag-enjoy, in short. Siyempre pa, pipiliin, okay? Choose your battles wisely, Leo. Higit kayong maging wise. Huwag kayong magpatalo sa ilang emosyon na pwedeng pumasok kahit sa inyong isipan lamang. Okay? Meron ditong support naman ako nakikita, hindi kayo nag-iisa. Yung emotional support na pwedeng nyong matanggap sa ilang taong alam nyong totoo or nagiging totoo sa inyong paligid. Other messages.
Ang dami, no? Ang daming parating. New beginnings po. Buhay, career. Yung mga pangarap nyo, kasi nga, ma-, kaya marahil marami. Dahil maaaring marami kayong pangarap, why not? Sabi nga nila, mangangarap na lang din tayo. Laki-lakihan na. O damihan na. Ayan. So, napaka-perfect din itong second half. Kasi sa dami ng pwede nyong harapin, tugunan, ilang gawain. Minsan, may pagkakataon, di ba? Lalo pa kung meron na kayong wish na matupad talaga mula sa mga tala. This is the best time, second half of twenty twenty-four, to check your relationship with your faith. Yung spiritual connection na meron ka sa Kanya. Sa ating nag-iisang creator, si Lord, maging ano pa man po ang iyong religion. Napakahalaga, di ba? Minsan nakakalimot tayo. Kapag meron lang tayong kailangan, doon lang tayo tumatawag eh. Di ba may pagkakataon na gano'n kasi sa hirap ng buhay, sa busy ng buhay, hindi laging nagkakaroon tayo ng time sa Kanya. So, eto, yung paraan mo, okay? Na kung saan makakakonekta ka sa Kanya. This is the time to do some reflection, review your life sa ilang pwede mong mapagdaanan pa. Okay? But yung pinakamaganda, mas matutugunan mo yung ilang pangangailangan. Hindi lang para sa sarili, pero dito sa ilang tao sa iyong paligid. I feel, bilang kayo yung Leo, you have the biggest heart in the zodiac. So you will be big, big. Kumbaga, yung pagiging generous. Big generous at heart ng mga Leo, higit yung aangat. Mas aangat din yung sense of responsibility na kailangan meron kayong maibigay, ma-share sa ilang tao sa inyong paligid. At yan yung inyong higit na matutugunan para sa kanila. Para sa inyo, Leo, kuha na tayo ng pinaka-final words, advice. Leo. Okay. Anong ating maiwan para sa kanila? Leo, final words po. Mula dito sa ating ilang napag-usapan, Leo, second half of twenty twenty-four. Ayan, meron nang umaangat dito. Peace. Ayan naman. Yung last message ko about sa iyong faith, sa iyong connection, yung spiritual journey mo pagdating sa iyong, um, connection sa ating Creator, kay Lord. Maging ano pa man po ang religion. Kasi alam naman natin yung pinaka-powerful way para makamit mo yung peace. Ito. Yung peace, yung pagkakalma ng buhay ay through, through God, ano? Through our Creator. So, yung connection, mas laliman, mas bigyan ng atensyon din at enerhiya. Para sa inyo, ngayong second half of twenty twenty-four, Leo.